Right mga kamukil, yan. Magandang tanghali mga kamukil, no? Bali nandito tayo sa Panabo Project. So may isa tayong project na bago mga kamukil. Lalo na umpisahan ko na yon, hindi ko pa na-upload yung mga video ko, no? Uh, isang subdivision yung tinrabaho natin. So update tayo dito mga kamukil sa Panabo Project kasi ang dami nagtatanong nito, bakit hindi na ako nag-upload ng video? Uh, ganito kasi yung istorya nito mga kamukil. Sa sobrang busy ko na, wala na akong time pang mag-edit, no? O, may sarili din kasi akong project na ako mismo yung tumatrabaho. Kaya paminsan na lang makapag-upload ng video. So ngayon, para matuldukan yung mga tanong sa iba kung kumusta na yung Panabo Project natin, update tayo, no? Nandito tayo ngayon. Right, o, nandito tayo sa balcony mga kamukil. Second floor tayo mauna. Ito yung ating balcony. Nakikita nyo nakapag-flooring na tayo ng konkreto. So wala pang nagbago dito, no? May mga railings pa. Kulang na na ito pagpipintura at may tatapusin pa kasi tayo sa ceiling. So ang binabanatan kasi namin mga kamukil ngayon, yung hagdanan papunta second floor. Although patapos na siya yung ating hagdanan. So pasok tayo sa loob, yung ating balcony, pagpipintura na lang, nakagrind na yan. So palabas na yung ating pintor. Yan, pagpasok natin dito sa loob ito, no? Bukas papalinisan ko to sa helper na naiwan dito. So yung ating hagdanan, yan na yung forma niya. No? Simple yan na yung design natin. Yan. So, sa buong, ito yung pinaka living area, no? Ang landing na ating hagdanan, diretso dito sa living area nila ma'am, saka ni sir. So yung makikita natin, buong walling ng second floor na yari sa tubular is nakakulay na. Ito yung gustong kulay ng kliyente natin. Kaya bago namin to in-apply, nagbili muna ako ng isang litro. Tapos pinakita ko sa kanya yung sample. So nung nag-go na siya, bago ako nagpatimpla ng marami. So kung sisilipin natin sa taas yung ating design, ayan na, tapos na siya. Finish na itong ating design mga kamukil, yung cube light natin. Yung kulang dito center light na lang at saka strip light sa gilid niya. Tapos pasok doon yung ating box na ginawa na lang natin sagad doon para magkakaroon rin ng accent papunta dito. Ayan na. O simple lang yung design natin ginawa dito. Malinis na malinis tingnan. Ayan o. So sa bago ko din project mga kamukil, ganun lang din, no? Simple lang, malinis yung gusto ng mga kliyente natin ngayon. Ayaw niya ng maraming chichiburichi dito pagdating sa gitna. So ayan po, yung kulay, avocado green, no? Yung gusto niya. Pero hindi to avocado green yung tawag nito sa uh, island natin to nakukuha. Ayan, no? Papasok tayo dito sa kwarto mga kamukil. Ito na yung pinaka-kwarto. Ito na naman yung pinipinis ng ating pintors, no? Yung kapatid natin. Ayan na. Mapapansin nyo. Papinis na to mga kamukil. Yung ating ceiling, finish na yan. Ayan, mga wall. Ang ating aircon, ganun pa rin, no? Framing na lang yung kulang nito, pero nandyan na yung aircon. So bukas, dito ako mag-duty para sa pagkabit nitong mga outlet. Pagandahin na natin to. Tapos yung ating pintuan, nandito na, no? Ito yung lock niya. Kita natin. O, ayan na siya. Ayan yung forma niya, mga kamukil, oh.
Simplihan lang, no? Yung ating pagkabanat dito. Simple lang to mga kamukil, pero ang laki na ng gastos dito. Ayan, no? So, ito yung isang kwarto. Bali, nagkakaroon tayo ng dalawang kwarto dito sa ating project, no? Sa second floor. Dalawang kwarto to. Yung pagkakabit ng ating para sa lock, para sa door na, yan, no? Ayan siya. Tapos dito yung ating balcony. Ayan na siya. Kalagay na tayo panel door yung nilalagay ko dito kasi expose siya sa uh, init at lamig. So hindi pwedeng mga crap door, no? Ganito crap wood. O, kailangan panel door. Ang disadvantage lang kasi sa crap wood, may kulay na to. No, hindi na natin magkulay kapag ka mga ganito. Ito kasi kailangan pa natin kulayan, no? O, ayan. So yung ating pangalawang kwarto nandito siya. Yan. So ito yung isusunod sa pag-finish mamaya ng kapatid ko. Siguro mapipinish niya din to. Ayan. Ready to finish na to, no? Aplos-aplos na lang to ng liha. Yan, yung ceiling nito, finish na din to. Yung ipipinish ito, itong wall na lang. Ayan. So yung ating mga hamba, kulang pa to ng lapres mga kamukil o chamfer dito na tinatawag. Bibili ako ngayon para maikabit na. So yung ating C R nandito. Ayan, o. Ito yung hallway na to, ito yung papuntang C R. Ayan. Ito yung tratrabahuin ni Master Boyet ngayon para masarado na tong buong second floor. Kasi sa linggo, balak ng may-ari na ipapublish na tong bahay, no? Papublishing na kahit na hindi pa tapos. Kasi may lakad din sila. O, maganda talaga sa bahay, kailangan makabli-, makablessing, no? Ayan, kung napapansin nyo yung ating hagdanan, ito pinagkaguguluhan to mga kamukila. Ang daming komento nangyayari dito nung ginawa namin to. Ayan na, no? O labas mga bashers, kahit paano daw hindi na namin mapaganda tong hagdanan, no? Kapag ka bumabanat daw kami ng mga hagdanan, uh, wala daw sa uh, ayos yung pagkatrabaho, no? Kaya nasabi ko saka magkomento bago pag matapos na. Uh, hirap kasi sa ating mga Pilipino, tumitira ka agad kahit hindi pa masyadong tapos o tinatrabaho pa lang. O, ayan o, yung forma natin, no? Pa-spiral tayo dyan sa baba. Pagdating dito, diretsahan na. Ayan o. Aakyat tayo dito. Gamit tayo ng wood tiles. Ayan o. O, ganyan lang, yung diskarte. Mga kamukil, no? O, ayaw ko lang magsalita o sagutin yung mga komento, yung mga nagbabas sa atin. O, bahala, opinion nila yun eh. Uh, at least kami yung nakakaalam kung paano to trabahuin. O, simplihan lang yung design. Ayan. Pag mapinturahan to mga kamukil, mas lalo pa tong gaganda. Ayan, no? Para sa amin, maganda yung mga gawa namin. No? Sino pa ba yung pupuri sa mga gawa natin kundi tayo lang? Hintayin pa natin yung ibang taong pupuri sa mga gawa natin. Huwag na nating asahan yan dahil yung makukuha lang natin dyan, puro pambabas lang. Ayan. Ayan o. Ito yung forma niya. Hindi pa to totally tapos, kulang pa to, no? Papagandahin pa natin to. Pintors na yung magbibigay ng pangalawang buhay nitong ating hagdanan. Ayan o. Oh. Pa-spiral siya dito. So, nilalagyan natin ng buhay. Kadalasan kasi sa hagdanan, makikita pagka ganito, patuwid lang. O ito mga kamukil, nilagyan natin ng buhay, no? So, nag-isip tayo ng mga bagong. Andito kasi yung unang layout namin. Ito, grabe, no? Hindi pa tapos, no? So, bakit daw natapat sa hagdanan? Eh, wala tayong magagawa eh. Kaya talagang Yung hagdanan natapat sa bintana. So sa mga nagkukomment, nagbabas, ngayon lang kayo nakakita siguro ng hagdanan na nandyan sa bintana. Marami, maraming mga hagdanan na ganito, no? Tapat niya bintana. Madali lang buksan yan kapag gustuhin natin. Ayan, oh. Diba? Ginawa natin ng paraan. O, ayan, oh. Ang unang layout namin, diretso yan, papunta dun sana. Ayan. Yung problema, pangit kasi matatamaan talaga yung hagdanan natin. So gumawa tayo ng ibang paraan. Hanap tayo ng ibang diskarte. Ayan, oh. O, ano, nagawa natin ng paraan. O, di ba? Ang ganda. Paikot-ikot dyan, oh. Ikot-ikot lang. Labas, mga bashers. Ayan, yung mga sinasabi ko. Hintayin nyo matatapos to. Pagpipintura, hindi pa to tapos talaga. No? Malaki pa yung trabaho nito. While sa baba, mga kamukil, ito na. Nakapagsiling na tayo dito. Sila Dudong yung bumanat dito. O, next week na naman, babalik na naman to sa Tigato Project para ipagpatuloy yung tiles. Kunti na lang yung tatapusin do sa Tigato. Ano? Katalunan. Tapos Master Bonnie, pinapagawa ko na yung shelves dito para sa ating T V console. Ito yung tatrabahuin ko bukas, mga kamukil. T V console natin. Tatrabahuin ko to bukas. O meron na tayong W P C dito na binibili. Ayan. Ito. Ito yung binibili natin para dyan sa ating T V console. So ako magtratrabaho dito. Matapos lang ni Master Bonnie ito ngayon. Tapos meron tayong binibiling marble o marble board. No? Bumili tayo. Kung makikita niyo mga latest na mga design na T V console, yan yung ating gagawin kasi yan yung gusto ni client. No? Lahat po ito. Hindi namin to basta-bastang gagawin kapag ka hindi aprobado sa kliyente natin. Sumusunod tayo lagi sa kliyente eh. Ito yung binibili nating marble board. Oh. Ayan. O, mga magtatanong, yung presyo nito, mahigit two thousand to yung presyo nito. Pero kapag uh, ako yung bibili, makakamura tayo, no? Kasi contractor price lagi may bibigay natin sa atin. Dalawa. Ayan. Tapos magkakaroon tayo ng shadow light dito sa T V console natin. O, bukas makikita nyo yung forma nito, mga kamukil. Isang araw to matatapos to, no? Isang araw. O, bawat araw kasi kapag ako nagtrabaho, may ma tapos talaga tayo. So yan yung pinapauna ko kina Dudong sa pagsiling para bukas. Oh, kana mana. Ah, uh, giyok na niyong kwan breaker. Ah. Para bukas, mga kamukil, basagad niyo yung ceiling dyan. Ah, maayos na yung pagkatrabaho natin dyan sa T V console. Napapansin nyo, nagkakaroon tayo ng drop dyan kasi yung forma ng bubong, pa-sloping siya papunta doon. So, ginawa ko siya ng kunting accent. Nag-drop tayo ng kunti sa ceiling dyan para mas maganda siyang tingnan. Hindi puro flat na lang pagpasok natin dito. <clears throat> Ito kasi yung ating entrance. Pasok natin dito, makikita kaagad yung ating hagdanan. So, kailangan itong hagdanan, bigyan talaga natin to ng buhay. Hindi pa yan tapos. Yan. Pasok natin. Pag ano natin sa ceiling, puro flat papunta doon. So, pangit yan tingnan. Ang ginagawa ko na naglalagay tayo ng kunting accent dyan. Nag-drop tayo. So, may kunting design siya. Pero dito mga kamukil, gagawa pa tayo ng box dito, palibot.
Tambo lang, no? Kakaroon tayo ng box dito palibot. So, tapos yung mga light na yung babanat dito. Kakaroon tayo ng chandelier dyan, mga pin light. Meron tayong center light dito, dalawa. Tapos, dito yung living area nila, uh, dining area nila, ma'am. Diyan yung kanilang living, no? So, couch na lang yung babanat dito. Tapos, ito yung kanilang mama's room, no? O, kwarto to sa mama nila, ma'am. Ano, bilisan na rin yung ating pag-pre-framing dito. Okay, yan lang muna mga kamungil, no, yung ating update. While yung ating C R dito sa baba, nalagyan na natin ng pintuan, no? Okay, yan na, yung ating hagdanan, no? Paikot-ikot siya, papunta doon. Hindi din siya matatawag nating spiral, no? Kasi dito na part, ginawa natin yung pagka semi-spiral niya. Pagdating doon, pa-straight na lang siya. Naglanding tayo dyan, papasok doon. Okay, thank you mga kamungkil. Maraming salamat.